Guys, maghahatid tayo ng bata. Nauna na siya sa baba, anak. Tasha, where are you? Why you open the light, anak? <laughs> Open the light. Tasha is here. Hello, hi guys. Say hi, guys. Hi, guys. <laughs> Okay, let's go, anak. We're going to school. Right, Natasha?
One eternity later.
Samahan niyo akong mag-harvest sa aming mini garden. <laughs> Mini garden. Tignan natin, guys. At habang nag-harvest tayo, nagpiprito ako ng bangus at isasahog natin dun sa pakbet natin, guys. Samahan niyo akong mag-harvest. Mag-harvest ng gulay. Let's go, guys! Guys, samahan niyo akong mag-harvest ng gulay sa mini garden namin. Tcharam! <laughs> Mini garden, guys. Kuha muna kasi tatlo lang kami. Wala si Papa kaya kukuha ako ng konti lang na ipapakbet. Yun mo, guys. Tapos to. Harvest tayo. Na sili. Hello guys, ito na yung na-harvest natin. So, magluto na tayo ng pakbet. Pero bago yan, aayusin ko muna itong gulay. Pasensya na guys, kasi sa tagal kong hindi nag-vlog, medyo hihiya na naman ako sa camera. Kaya sana panoorin nyo pa rin itong vlog ko na to hanggang sa dulo ng video na ito. Kaya let's see! Linisin na natin ang ating gulay. Guys, linisin na natin to. Baba natin para makita. Dito na ako sa ano, sa lamesa maglinis kasi tumatalsik doon. Bangus pa <laughs> din yung niprito natin, guys.
Guys, heto na siya. Nalagyan ko na siya ng bago. Kaya takpan muna natin guys.
The next day.
Ay, kanina. Wala. Wala na siya eh.
Hello po, good evening. Inform lang po. Ayan, palakpakan muna po ulit natin ang ating birthday celebrant. Okay, mag-start na po tayo. Pero bago ang lahat, gusto ko munang ipakilala ang aking sarili.
Say hi!
Ako po si Ate Mai, ang inyong host for today. Kasama ko po is thinking, group yourself into four. Four po, four. Four, apat. Apat lang po, apat. Sige, meron po dito, ayan. Okay po. Sige, upo muna po sila. Ayan. Okay, next na po. Next, hiwa-hiwalay po muli. Hiwa-hiwalay, hiwa-hiwalay. Okay. The boat is sinking. The boat is sinking. Group yourself. Group yourself into <laughs> Yan, sige. Wala pa, wala pa. Into pa lang. Into, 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 into four. Into four. Oh, four. Four. Ayan. Four na kayo. Four. Ay, ay, ayan. Four. Palayo tayo ng palayo. Dito po tayo sa gitna. Umusog po kayo. Mamaya nasa labas na tayo. Ayan. Usog lang po. Ayan. Sakto pa po. Okay, next. Next, next. The boat is Thinking? 9. 9. Napakarami nila. O, sino, sino? Ayan, na-out sila ate. Ate? <laughs> Ay, may ano. Okay, okay. Next. Okay, next. The boat is sinking. The boat is sinking. Group yourself into 5. Lima. Lima po. Lima. O, 1, 2, 3. O. O, isa. O, kanina. Sino po isa? Kanina pupunta isa? Namili na siya. <laughs> Ayan, sali na lang po kayo next game. Sige po, kuya. Ayan, next game na lang po, okay? Dito na lang po yung lima. Ayan, dito na lamang. Okay? Next! Doon po kayo harap, mga ate. Ayan, sa kanila po kayo harap. Next! The boat!
Hi guys!
Ayan, ang ganda ng ribbon ni ate.
We are in McDonald's birthday party of Vlog.
Dito po, dito po, dito po harap. Ayan, harap po kayo sa kanila.
And eat that.
Sige po, harap po kayo sa kanila. Sa kanila po ang harap. Sa kanila po kayo harap. Ayan. Okay, next naman po, dumako tayo sa Seven Treasures. For our first, Ma'am Ray Maxine Laynes. Ray Maxine, tama po ba? Sino? Sino po yun? Ito po yun, ah. Ay, kala ko po ano, wala na. O sige, wait lang po. Ikaw po ba si Ma'am Ray? Oh, wait lang, sorry. Kasi, ay po. Sige, oh, sige, wait lang po. Muna, dali. Ayan, sir, sorry na skip kita, sir. Sayang. Ayan, Tito Ricky daw po muna. Ayan. Lupo ang blue bills pa yan, sir, ah. Yan, thank you so much. Oh. <laughs> Okay. Muna. Next po, Sophia K. Sophia K. Yan. Picture.